Ang bawat mga mamamayan sa bawat bayan ay may mga pangangailangan at mga kahilingan sa mga lideres ng mga elected official ng taong bayan o anumang posisyon na kinatatayuan nila ngayon. Ang Birada News and Public Affairs ay may natanggap na mga reklamo mula sa mga mamamayan na pinagkaitan ng kanilang pangangailangan tulad ng daanan.
Kenneth, Congressman, maawa ka sa aming kalagayan, sir. Hindi na kami magandang daan namin, hindi kami pinadaan.
Sir, magandang magandang umaga po, sir. Congressman Kenneth. Sir, nakikiusap po kami sa inyo, sir. Isa po ako dito, sir, sa residente ng Villa Makabayan. Sana matuloy na po dito ang aming pabahay. Dahil sa loob ng 7 years dito ako nakatira, sir. Ang pamilya ko, sir, ay hirap na hirap, lalong-lalo na sa aking mga anak nag-aaral.
Mula sa Barangay Bignay, Villa Makabayan sa bayan ng Valenzuela City, Sitio Ibaba ay may malaking problema na balakid ngayon sa mga residente ng Sitio Ibaba sa pangangailangan ng kanilang araw-araw na dadaanan sana. Narito ang kanilang reklamo na ay sana mabigyan sila ng maayos na daanan papunta sa kanilang sitio at palabas mula sa Villa Makabayan para makapasok sa trabaho at makapasok ang mga kabataan sa paaralan at sa kanilang mga pangangailangan. Ang Villa Makabayan Sitio Ibaba ay may 147 na individual na nakatira dito. Sa ating pagsasalisik ay 11 years nang nakatira sa Barangay Bignay ang mga residente dito. Makikita sa video na buwis buhay na dumadaan sa creek at ilog ang mga residente at mga kabataan na pumapasok sa paaralan at mga mamamayan na pumapasok sa kanilang trabaho. Sa halip na tumigil sa pag-aaral ang mga bata, ay hindi tumatak sa isipan nito at sa mga magulang na patigilin sa pag-aaral ang mga kabataan dahil sa mararanasan at delikado kapag tumataas ang tubig dito. Ngayon ang panawagan ng mga residente sa Sitio Ibaba, Villa Makabayan, Barangay Bignay, Valenzuela City sa mga pamunuan ng LGU sa Valenzuela City at sa kanilang congressman na nakakasakop sa kanilang barangay o distrito na sana ay huwag maging bulag-bulagan at bingi sa kanilang kahilingan, lalo na sa mga taong nagluklok sa kanila sa kanilang posisyon. Para sa ating panawagan kay Congressman Kenneth Gatchalian at Mayor Wes Gatchalian na sana ay bigyang aksyon ito ang mga reklamo ng mga residente na sana ay mabigyan sila ng temporaring daanan muna habang inaapila o habang dinidinig sa Court of Appeals ang kanilang kaso tungkol sa pabahay nito. Ito si Kabirada Weng na humihiling kay Barangay Captain Garciano Victoriano na huwag pabayaan ang mga residente na iyong nasasakupan. Huwag maging bulag, huwag maging bingi. Ilapit mo ito sa iyong mayor at ilapit mo ito sa inyong congressman. Huwag maging pabaya dahil nung eleksyon ay tinulungan kanila. Barangay Captain Garciano Victoriano, Muli, huwag maging bingi at huwag magbulag-bulagan upang kailangan mo ang boto ng taong bayan o taong barangay ay pagbibigyan ka. Abangan ang buong kwento sa komentary ni Kabirada Wing ang tungkol sa isyong ito. Ito na lang si Wing Burnaga ng 101.3 Birada News, The News and Public Affairs.
Yan, bali dito
Mula sa Villa Makabayan, humihingi kami ng katarungan sa aming kalagayan.